Ang ikatatlumput walo na aklat ng Lumang Tipan at kasunod ng Haggai ay ang aklat ni Zacarias. Isa rin ito sa mga minor prophets at kabilang sa mga post-exilic na propeta. Ibig sabihin, nabuhay siya matapos makabalik ang mga Israelita mula sa kanilang pagkabihag sa Babilonia. Ang aklat ni Zacarias ay mayaman sa mga pangitain at simbolismo, at naglalaman ng mga mensahe ng paghihikayat sa pagtatayo muli ng templo, mga pangako tungkol sa Mesiyas, at ang kinabukasan ng Jerusalem at ng bayan ng Diyos. Ang magandang kwento ni Zacarias, ang propetang may mga pangitain. Ngayong gabi, ang ating kwento ay tungkol sa isang propeta ng Diyos na nagngangalang Zacarias. Nabuhay siya sa isang panahon kung kailan bagong balik lang ang mga tao ng Diyos sa Jerusalem mula sa kanilang pagkabihag. Nagsisimula pa lang silang itayo muli ang templo at marami silang hamon. Kaya't nagpadala ang Diyos ng napakaraming pangitain kay Zacarias, mga panaginip na may malalim na kahulugan, upang hikayatin ang mga tao, paalalahanan sila sa kanyang mga pangako, at ipakita sa kanila ang isang napakagandang kinabukasan. Ito ay kwento tungkol sa pag-asa, paggabay ng Diyos, at ang pagdating ng kanyang itinalagang hari. Handa ka na bang pakinggan ang kanyang kwento? Minsan, kapag may malaking gawain tayo, o kapag nahaharap tayo sa mga pagsubok, pakiramdam natin ay nag-iisa tayo o walang pag-asa. Pero ang kwento ni Zacarias ay nagtuturo sa atin na ang Diyos ay laging nariyan, gumagabay at nagbibigay ng pag-asa. Ipinapakita rin ito na mayroon siyang napakagandang plano para sa hinaharap at sa tamang panahon, tutuparin niya ang lahat ng kanyang mga pangako. Ang pagtitiwala sa Kanya ay nagbibigay sa atin ng lakas at kagalakan, kahit anuman ang hamon sa ating harapan. Ang kwento, mga pangitain at pangako ng Diyos. Ang aklat ni Zacarias ay isinulat sa panahon na katulad ng kay Haggai, kung saan sinisimulan muli ang pagtatayo ng templo sa Jerusalem. Ang kanyang aklat ay puno ng mga kakaibang pangitain na nagbibigay ng mensahe mula sa Diyos. Nagsimula ang aklat sa isang panawagan sa pagbabalik loob. Kaya't sabihin mo sa kanila, ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, magbalik loob kayo sa akin, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, at ako'y magbabalik loob sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Zacarias isa, tatlo. Ito ay isang paanyaya mula sa Diyos na magbago ang kanilang puso at lumapit muli sa Kanya. Pagkatapos, si Zacarias ay binigyan ng walong magkakasunod na pangitain sa isang gabi. Kabilang dito ang mga pangitain tungkol sa mga kabayo, mga sungay at mga panday, at isang lalaking may panukat na lubid. Ang bawat pangitain ay may espesyal na kahulugan. Halimbawa, ang pangitain ng lalaking may panukat na lubid ay nagpapakita na ang Jerusalem ay muling itatayo at lalago.
At sinabi niya sa akin, tumakbo ka, magsalita ka sa binatang ito, na sinasabi, ang Jerusalem ay tatahanan na gaya ng mga nayon na walang mga pader, dahil sa dami ng mga tao at ng mga hayop doon. Sapagkat ako, sabi ng Panginoon, ay magiging isang pader na apoy sa palibot nito, at magiging kaluwalhatian sa gitna niya. Zacarias dalawa apat hanggang lima. Isipin mo, ang Diyos mismo ang magiging proteksyon at kaluwalhatian ng kanyang bayan. Nagbigay din si Zacarias ng mga mensahe ng paghihikayat para sa mga nagtatayo ng templo. Ipinahayag niya ang sikat na talata na nagpapaalala na hindi sa lakas ng tao o kapangyarihan ang pagtatayo, kundi sa Espiritu ng Diyos. Hindi sa kalakasan, ni sa kapangyarihan, kundi sa aking Espiritu, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Zacarias apat, anim. Ito ay isang paalala na sa lahat ng ating ginagawa, ang Diyos ang nagbibigay ng lakas. Ngunit ang aklat ni Zacarias ay napakahalaga rin dahil naglalaman ito ng maraming mga propesya tungkol sa Mesiyas, ang tagapagligtas na darating. Halimbawa, nagpropesya siya tung Halimbawa, nagpropesya siya tungkol sa pagpasok ng Mesiyas sa Jerusalem na nakasakay sa isang asno. Magalak ng labis, o anak na babae ng Sion, sumigaw ka, o anak na babae ng Jerusalem, narito, ang iyong hari ay dumarating sa iyo, siya ay matuwid, at may kaligtasan, mapagpakumbaba, at nakasakay sa isang asno, at sa isang batang asno, na anak ng isang babaeng asno. Zacarias Siyam, Siyam. Ito ay isang hula na natupad nang pumasok si Jesus sa Jerusalem sa linggo ng Palaspas. Nagsalita rin siya tungkol sa Mesiyas na tatraydorin sa tatlumpu piraso ng pilak at ang pagtusok sa kanya. At sinabi ko sa kanila, kung sa palagay ninyo ay mabuti, ibigay ninyo sa akin ang aking sahod, at kung hindi, huwag. Kaya tinimbang nila para sa aking sahod ang tatlumpung piraso ng pilak. At sinabi ng Panginoon sa akin, ihagis mo sa magpapalayok ang mga ito, ang dakilang halaga na pinahalagahan nila sa akin. Kaya't kinuha ko ang tatlumpung piraso ng pilak, at inihagis ko ang mga ito sa bahay ng Panginoon para sa magpapalayok. Zacarias labing isa, labindalawa at labintatlo. At ibubuhos ko sa sambahayan ni David at sa mga naninirahan sa Jerusalem ang espiritu ng biyaya at ng mga pagsusumamo, at sila'y magmamasid sa akin na kanilang tinusok, at sila'y magluluksa sa kanya. Zacarias labindalawa, isa zero. Ang mga talatang ito ay nagpapakita kung gaano katumpak ang mga propesya ng Diyos.
Nagtatapos ang aklat ni Zacarias sa mga pangako tungkol sa hinaharap na paghahari ng Diyos sa Jerusalem at sa buong mundo, kung saan ang lahat ay magiging banal at malinis. Sa araw na iyon ay magkakaroon ng isang bukal na bukas sa sambahayan ni David at sa mga naninirahan sa Jerusalem, para sa kasalanan at para sa karumihan. Zacarias labintatlo, isa. At ang Panginoon ay magiging hari sa buong lupa. Sa araw na iyon ay magiging isa ang Panginoon, at ang kanyang pangalan ay isa. Zacarias labing-apat na, siyam. Ito ay isang magandang larawan ng isang hinaharap kung saan ang Diyos ay maghahari ng may kapayapaan at katarungan. Ngayon, aking kaibigan, habang ikaw ay humihiga at naghahanda para sa matamis na tulog, ipikit mo na ang iyong mga mata kung hindi pa ito nakapikit. Isipin mo ang mga pangitain at pangako ni Zacarias, na ang Diyos ay laging kasama natin, nagbibigay ng pag-asa at nagtutulak sa atin na magtiwala sa Kanya. Magdasal tayo. Mahal naming Diyos, salamat po sa aklat ni Zacarias na nagpapakita sa amin ng iyong mga kahanga-hangang plano at pangako. Salamat po na ikaw ang aming lakas at gabay sa lahat ng aming ginagawa. Tulungan niyo po kami na magtiwala sa iyong mga pangako at maghintay sa iyong perpektong oras. Bigyan niyo po kami ng kapayapaan sa puso at mahimbing na tulog. Ingatan niyo po kami ngayong gabi. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ngayon, matulog ka na ng mahimbing. Naway ang kwento ni Zacarias ay magbigay sa iyo ng pag-unawa na ang Diyos ay laging may pag-asa at isang magandang kinabukasan para sa iyo. Magandang gabi at magandang panaginip. Kumusta? Nasiyahan ka ba sa kwento ni Zacarias at sa kanyang mga pangitain? Ngayon ay napakaliit na lang ng kulang para matapos ang lumang tipan. Handa ka na ba para sa huling aklat o mayroon ka bang iba pang partikular na kwento sa Biblia na gustong malaman?